Ladies and gentlemen, this is the seventy-fourth Miss Universe competition. This is Nhel twenty-two oh four and don't forget to like and subscribe. Magandang araw Pilipinas and good news Philippines, dahil kahit sa mga international pageant pages, pasok pa rin sa top five ang ating pambato na si Athisa Manalo. Hindi lang sa local fans ang support kay Athisa, kundi pati na rin sa international pageant enthusiasts. Talagang malakas ang karisma niya at umaapaw ang global attention. Sa bawat hot picks na inilalabas ng mga sikat na pageant platforms, never nawawala si Athisa sa listahan at madalas pa nga ay nasa top three or top five. Ang ibig sabihin nito ay ramdam ng buong mundo ang presensya ni Athisa at ang kanyang beauty, confidence at personality na talagang pang-international level. Sa totoo lamang ay hindi nakakapagtaka na mula sa kanyang training, styling hanggang sa aura, everything is on point. Kaya naman alamin natin ang top twenty second hot picks mula sa international pageant page na Apoyo Reinas Panama. Pasok sa kanilang second hot picks sa top twenty si Miss Great Britain. Number nineteen si Miss Kenya. Number eighteen naman si Miss Canada. Number seventeen spot is Miss Belize. At syempre number sixteen si Miss Cuba. Abangan natin ang ating top fifteen at narito na. Kasama sa top fifteen si Miss Puerto Rico. Number fourteen naman si Miss Netherlands. Number thirteen spot si Miss France. Number twelve si Miss Argentina. At si Miss Costa Rica naman ay pasok sa top eleven. Para naman sa top ten hot picks, narito ang mga pangmalakasan ng Miss Universe coming from Turks and Caicos. Number nine si Miss Universe Venezuela. Number eight naman ang Diyosa ng Chile. Number seven si Miss Portugal. At number six spot si Miss Guadeloupe. Sa top five naman ay kasama ang ating pambato at syempre number five muna si Miss Palestine. Number four, Miss Philippines. Number three si Miss Ecuador. Number two, Miss Latina. At number one, si Miss Cote d'Ivoire. Kaya naman patuloy nating suportahan ang lahat ng Miss Universe candidates at lalo't higit ang ating pambatong si Miss Athisa Manalo. Ang suporta, like, share at comment, go Athisa sa mga official post ng Miss Universe para sa mas lalong makita ng buong mundo ang ating solid Pinoy fandom. Ayan mga kapageant, huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe para updated kayo sa lahat ng mga updated happenings sa Miss Universe. At syempre, lalo na kay Athisa Manalo. This is Host Nel, always proud to say Laban Pilipinas, Laban Athisa.
Maraming salamat sa panonood at maraming salamat din sa pag-subscribe. Patuloy po kami magbibigay ng mga bagong balita para sa inyong lahat.